Ano na?
Wow! Wala si Jaja. Ja.
Kasi, ah, tama ba?
Si Jaja. Jaja nga.
Tang.
Oh,
Oh, bully.
Oh, bawal yan, bawal yan, bawal yan.
Wow!
Sakit na ulo ko, nagka-pool na ako. Ah, aray ko. Ito na, ito na talaga, ito talaga, ito talaga.
Wala, wala si Jaja.
Tanga, dalawa kayo eh.
Talikod. Ano, talikod lang.
Okay.
Dalawa kayo ba? Tayo, dalawa. Ayun. Ayun! Naganda kayo! Isa pa talaga!
Tatlo kami.
O, tama pala kayo. Ito.
May panggulo kasi. Kaya minsan nalilito eh.
Ito.
Y- yung iba sumasabay lang.
Panggulo. Mmm, panggulo daw, panggulo. Nakaganto na.
Huh?
Taga-video.
Sabay-sabay ba tayo humawak? Hindi.
Okay.
Oh, three, two,
Three,
Wait, tama muna ko. Doon na. Ah. Tanga na, nilalakasan niyo eh. Ito nga, Chaz.
Sino?
Taga-video.
Oh.
Tanga taga-video, nag-ano ba?
Okay na.
Namalo.
Siyempre, last tama niyan eh.
Der, der, der.
Ba?
Ayos ah.
Di pwede yan.
Three, two, one, bang!
Aroy! Aroy!
Sino yan?
Ako!
So?
Eh, si Maymay.
Maymay!
Bato ba? Kaya kita ng tsinelas dyan. Ang sakit ng ulo ko.
Bang! Bang, bang! Bang, bang!
Ito.
Geng, geng, kilala.
Wala
Tanga na. Yan.
Kinawawa!
Ah. Ito naman, ito.
Ah, si Jaja.
<laughs>
Si Jess, si Jess, si Jess talaga yun.
Bakit kaya kita niya?
Der!
Nilala ko sa inyo, sa ng ulo ko.
Ulisin mo kamay mo, Sander.
Tanga sa atin, meron ng bukal.
Hindi? Wala pa naman.
Wala pa, ito na.
Pero malapit na, pero malapit.
Pinalipad mo, Der!
Okay, ito na.
Ilapit mo, ilapit mo.
Pinalipad mo, Der!
Maymay!
Ah!
Baho!
Di pwede yan!
Sakit. Siyempre, may nagbukol na ako ito.
Wala ako.
Just.
Sakit, dinami ako ni Josh.
Ito, kasi na ito. Eh!
Ba! Bang! Wala si Josh!
Miscalculation!
Si Jaja.
Miscalculation, ganun yun agad eh. Ah, ganun na.
Wala yun, tas di counted kasi dito mama eh.
Ano di counted?
Oh, hindi counted.
Lolo, kaya mo yun.
Tama naman. Pwede dito na ano. Ah, stop, stop, stop.
That pag tumatama lang.
Ako na sunod.
Oo nga. Pag tumatama.
Stop.
Mali ako. three, two, one.
Ah, sakit, masakit.
Uy!
Ah.
Taga-video lang.
Ah, masakit.